Hello guys, good morning! So for today's video po, yan, mamimitas tayo ng <laughs> okra. Guys, ito na, nakapitas na ka ng okra. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo yung napitas. Ang dami na. Ang dami pa po. Bunga pa. Kaya ayan, iniiwan na nga lang namin yung ano, ayan o. Doy, ito doy oh, yung may mga ano.
Ito, ito.
Ayan. Ay, sobrang layo na sa likod.
Ito, ito.
Nasa likod, nasa likod.
Ito, yung pinakamalaki.
Hmm.
Iwan na ito.
Ano yung maiwanan mo na yan, binhi na yan. So, iniiwanan na namin yung mga, ayan, kagaya niyo yung mga malalaki. Sobrang laki. Kasi ano na yan, ibibinhi na namin yan para pag once namatay ito, meron po tayong mga kasunod pa na um, itatanim ulit. Ayan. Dami niyang bunga, guys. Ayan, oh, mga malalaki na. Kasi ang okra kasi, pag na-harvest mo siya, tas parang every other day, meron na naman siya ulit. Talagang pag nagtanim ka ng okra, mag, kumbaga parang unlimited siya. Talagang magsasawa ka sa kakakain. Ayun, ayun, ang dami pong bunga. Sabi ko, iwanan na lang yung mga ano, matatanda na. Ayan, oh, kahit maliit siya guys, ayun, meron siyang mga bunga. And ang sarap na ito, grabe. <gasps> Yung pagta- pagtanim ng husband ko nitong okra, sobrang dikit-dikit. Kaya ayun, kapag meron pong, ayan, bunga dun sa loob, talagang susuungin mo yung ano. Ang, ang dahon pa naman ng okra makate kasi ano siya, uh, marami siyang, ano to? Parang yung balahibo na ano, basta makate. Ayun pa doy, oh, sa loob. Ayun, oh, yung dalawa. Ayun, tingnan niyo mo, like ganito, nasa loob yung bunga. Ayan, kailangan <laughs> suungin yun. Kunin mo na yung dalawa, doy. Grabe, so sa sobrang dami na ito, papamigay na naman po namin yung iba nito. So nakakatuwa lang kasi, ayun pa, ayun pa. Ayun, diba?
Ito.
Oo. Ang mahal ng okra ngayon, pero dito po sa, sa garden namin, ayun pa doy, oh, sa loob. Napipitas lang namin siya ng libreng-libre. And nakakarami na kami dito. Hindi na mabilang.
Ito.
So parang, oo.
Ito.
Ayan. Tas kahit sino na lang po ang ano dito, may mga nanghihingi, ganyan. So binibigay na lang din po namin kasi hindi na rin po talaga siya kayang, um, kainin. Ayan, so may marami pang naiwan. So bukas to malalaki na naman yung mga susunod. Lalaki na naman yung mga bunga nila. Kaya pwede na namang i-harvest bukas. So parang sa isang harvest po, makakadalawa. Ayan pa, doy. Kunin mo na yun. Ayan. Ayan, oh.
Ito.
Mm. Hindi, oo. Kunin mo na yan. Tapos ito pa. Ayan. So makakapag-harvest ka ng mga two kilos, ganun. Kasi talagang ang dami niya eh. Ilang puno lang to pero Nakakatuwa din ano. Yung mga malalaki hindi mo na talaga kinukuha ano? Nakakatuwa. So pamimigay natin yung iba kasi hindi din natin kayang kainin lahat. Sabi nga nila, share your blessings. Hanap pa tayo. Yes, meron pa yan dun. May, ang dami naming pinunlang okra. Ang daming pinunla ni Manuel na okra bago siya umalis. <laughs> Nakakaano lang kasi si Manuel, paborito niya yung okra pero hindi niya na, na ano, naabutan kasi alis na siya. Sana pag uwi niya, may ano pa neto, may mga, meron pa, may tira pa. Para ano, ayun pa daw oh. <clears throat> Ito daw oh. Para matikman din po niya yung mga tinanim niya. Ayun pa. Ayun. Yan, yan, yan. Ito daw oh. Parang ayan, naniniwala ako sa kasabihang iba ang nagtanim. Ayan oh. Kumbaga si Manuel ang nagtanim, kami ang umani. <laughs> Nakakatuwa. <clears throat> Dami na guys, tingnan nyo. Hmm? Mga ano to? Sobra isang kilo na to.